Ito na ata ang sosyal at malinis na palengke sa buong Pilipinas. Nandito lang pala sa Davao City ang Agdao Public Market. Na akala mo nasa loob ka ng isang mall. Paano naman kasi? May pa-escalator pa sila. Sosyal, di ba? Napansin ko, walang amoy at langaw sa loob. At isa ring nakakabilib ay ang sipag ng mga stall owner maglinis bawat minuto para mapanatili nila ang kalinisan ng kanilang bakuran. Nakausap ko nga ang kanilang Head of Security and Order ng palengke.
Ako nga pala si Ike Villamira, in charge sa security guard dito sa Agdao Public Market. Tapos, inaalagaan namin yung peace and order dito sa loob ng public market.
Sir, paano nyo na-organize yung kalinisan sa dito, sir?
Meron kasi kaming maintenance, meron kaming sweeper, tapos meron kaming inspector, kaya may kunting ano, linis ka agad. Kasi yung nga lang advice ng mayor namin na hindi dapat marumi para madaming pumasok ng mga mamalengke.
Linis agad. At saka bawat stall owner, sir, required talaga na maglinis?
Dapat, dapat.
Dapat, no? Meron ako nakita kanina, naglilinis.
Bago sila umalis, bago sila mag-uwi, linisin muna nila yung pisto nila.
Sir, invite niyo po sila, sir, na bumisita dito yung mga bisita.
Oo, lalo na yung mga taga Iloilo. Oh, pasyal naman kayo dito para kita nyo rin ang Davao. Kung gaano rin ka-improve ang Davao. Tapos kami rin, may panahon, tabi kami sa inyo.
Bakit na kailangan maging disiplinado?
Para lalo pang umuunlad at saka iboto nyo Inday Sara talaga.
Sige.
Hindi naman pala talaga imposible kung gagawin ito sa buong Pilipinas kung meron ka talagang political will na isang leader ng isang lugar. Kung kaya ng Davao City, bakit hindi kaya ng iba? Pero ang pagiging disiplinado, nagsisimula sa ating sarili. Kung lahat tayo ay merong kagustuhan, gawin ito. Katulad ng Davaoenyo.
I've got peace like a river, I've got love like an ocean, I've got joy like a fountain in my soul. I've got peace like a river, I've got love like an ocean, I've got joy like a fountain in my soul. I've got peace like a river in my soul. Ah, oh, I love like an ocean in my soul.
I've got peace like a river, I've got love like an ocean, I've got joy like a fountain in my soul. I've got peace like a river, I've got love like an ocean, I've got joy like a fountain in my soul.